Ano ang planetary gear? Ang gear na nakikita nyo, ang tawag dyan ay sun gear. At yung tatlong gear na yan ang planetary gear. At yan naman kinukuskus ko na yan, tawag naman dyan ay internal gear. Nasa loob yung mga ngipin guys, kaya internal. Ganito na ang itsura ng mga gear at grasa kapag napasukan ng tubig baha ang makina. Paano ba kakalasin tong planetary gear? Tatanggalin lang yung ring lock, dalawa po yan. Kung wala kang puller na magagamit guys, ganyan lang ang pwede mong gawin. And tatanggalin ko na rin yung sprocket. Yung bakal naman guys, kung saan nakalagay ang planetary gear, ang tawag naman dyan ay carrier. Siya kasi ang nagdadala sa mga gear, kaya carrier ang tawag dyan. Para lumambot at matanggal ang grasa, paliguan lang sa paint thinner. Depende rin sa inyo guys kung meron pang mas magandang panlinis, pero sa mga nasubukan ko na, paint thinner ang nakita ko mas mabilis magtunaw ng dumi at yung natuyong mga grasa. Yung dumi naman na nasa singit-singit ay i-brush lang para matanggal. Pati yung sa bearing niya. Brush-brush lang, pag sawa ka na, punasan mo na ng basahan. Punas-punas lang kapag makapalang grasa. Pwede rin paintbrush para lumambot at matanggal din ang makapit na grasa. Yan guys, mag-a-apply na tayo ng panibagong grasa. Maingay pala to guys nung di pa nabubuksan, dinig na dinig mo yung uh, pagkakatuyo ng mga bearing at gear. Uh, pagkatapos na nito, pag bago ng palit yung grasa, mawawala na yung ingay guys. Maayos pa naman yung mga bearing guys. Di pa naman naalog yung bulitas niya. Kaya palit grasa na lang din.
Hmm.
At ito naman binabrush ko, ito naman yung sun gear. Ito yung nasa sentro ng mga planetary gear. At ito rin yung main drive, no? Nagpapaikot sa mga gear. Ganito naman ang pwedeng gawin para matanggal ang stator. Lalagyan mo lang ng tali at ihilain palabas. Papalitan ko na guys ng bagong bearing itong backing ito ng makina. Dahil uh, yung lumang nakalagay dito ay maluwag na at kumakatok. Tatanggalin ko na nga pala yung lalagyan ng fan sa likod ng makina dahil di naman talaga kailangan to. Naka-expose naman ang makina sa hangin at di naman ganon kalakas uminit. Meron kasi ang fan sa likod. Delikado din kasi kapag emergency lang na nababad sa tubig yung makina, nagiging propeller ng bangka yung fan. May chance na masunugan ka ng makina dahil nahihirapan ng umikot gawa ng tubig na pumipigil sa fan. Okay na yung makina guys, naibalik ko na sa dati. Mas malinis na siya ngayon. At kung bago ka lang sa channel ko, marami pa akong mga video kung paano ko ginawa tong electric trike na ito. Kung interesado ka, bumisita ka lang sa channel ko at check mo doon mga iba pa ko pang mga video. Hanggang dito na lang, maraming salamat sa panonood.